Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo, upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Ito ang iniuutos ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ang ating pong misa ay para sa ika-anim na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. At sa susunod pang linggo ay atin na pong ipagdiriwang ang kanyang pag-akyat sa langit. So, anim na linggo na si Kristo ay uh, nagpapakita pa at patuloy na gumagala, no? Kumbaga, para samahan, alalayan ang kanyang mga alagad, ang kanyang mga inaatasan na magpahayag ng mabuting balita. At muli, ang mabuting balita ay si Kristo ay namatay at muling nabuhay. Yun ang mabuting balita. Pero bago siya umakyat sa langit, no, sa konteksto po ng ating pagdiriwang, ito ang kanyang habilin muli na ipinapaalala sa mga alagad. Ang kanyang utos. Hindi lang basta habilin, kundi yung habilin na tandaan ninyong mabuti ang utos na ito. Mag-ibigan kayo. Ibig sabihin, magmahal kayo. Dahil hindi magiging madali ang kanilang kahaharapin, maraming susubok sa kanila. Pahihirapan sila, kukutyain sila, para umabot sa punto na mas mamayani ang galit kaysa sa pag-ibig. Kaya bago pa mangyari ang mga ito ay pinaalalahanan na ni Jesus ang kanyang mga alagad. Utos ito, umibig ka. Sabihin niyo nga po sa katabi ninyo, magmahal ka. Sige nga, tingnan niyo nga ulit yung mga katabi ninyo. Kung masaya ba yan? Masaya ba? Kayo mga nakakasama ng, ng mga kayo, no? Nakakakilala. Nararamdaman niyo ba yung saya niya? Ha? Ramdam niyo ba? At saan nanggagaling yung saya? Sige nga. Saan nanggagaling yung saya? Yung alam niyo naman na kahit mahirap ang buhay, kahit nahihirapan siya sa buhay, at ano yung mga nagpapahirap? O pwedeng nagpapahirap sa kanya yung kanyang pamilya. Pwedeng nagpapahirap sa kanya yung kanyang asawa, yung kanyang anak. Pwedeng ang nagpapahirap sa iyo, magulang mo. Pwedeng ang nagpapahirap sa iyo, yung lipunan. Pwedeng nagpapahirap sa iyo, yung boss mo. Pero kahit mayroong ganito, no, na mga pagpapahirap, ang hindi nawawala sa iyo ay yung saya. Yung nakukuha mo pa rin maging masaya. Di ba? At kung ganun ka, kung ganun ang iyong disposisyon, marahil ay dahil nagpapatuloy kang magmahal.
Kaya nga sabi ni Kristo, di ba? Sinasabi ko ito sa inyo para makahati kayo sa kagalakan ko. Pero mo, no? Kagalakan. Hindi lang basta saya. Galak, kagalakan ko. At kapag nakahati kayo sa kagalakan ko, ang sabi naman ni Jesus ay magiging malubos, lubos din ang inyong kagalakan. Magiging masaya din kayo. Kaya nga ito ang utos ko, magmahalan kayo. Magmahal ka. Yan ang utos niya kung gusto mong maging masaya. Hmm. Naiintindihan ba? Kaya lang sasabihin kasi natin, ang hirap naman, Father, mag- maging masaya. Eh kasi nga, mas iniisip mo, mas inaalala mo yung sakit. Kaya tuloy, saan ka dinadala? Sa kalungkutan. Lalong-lalo na kapag ang minamahal mo ay sinaktan ka. Lalong-lalo na kapag ang minamahal mo ay hindi ka rin minamahal. O hindi ka naman pala minamahal. Pero ano ba ang utos ni Jesus? Magmahal ka lang. Di ba? Magmahal ka lang. Kasi nga, ang pagmamahal ay hindi naman naghihintay ng kapalit. Pero mas masaya din naman yung kapag minahal mo at minahal ka din, ay di okay. Pero kung i-insist mo, ipipilit mo na mahalin ka, hindi ka tunay na nagmamahal. Ganyan ang ginawa ng Diyos sa atin eh. Minamahal tayo ng Diyos. Pero andun pa rin yung kalayaan na ibinibigay sa atin, mahalin mo ako. Kung ayaw mo, okay lang. Pero magiging malungkot ang buhay mo. Pero kung mamahalin mo ko, tatanggapin mo ang pagmamahal ko, at magmamahal ka rin, magiging one hundred percent yung kagalakan mo. Naintindihan ba? Ito mga teenager dito, naintindihan nyo ba? Yung tunay na kahulugan ng pagmamahal. Yung pagmamahal sa level ninyo, yun pa lang muna. Minsan kailangan din eh, no? Nagle-level-level yung ating pagmamahal eh. Kapag mga bata, sa, saan kayo hinihingi? Saan kayo tinatawag na magmahal? Magmahal kayo sa pamilya. Magmahal muna kayo sa magulang. Hindi yung magmamahal kayo ng jowa. Hindi yun yung pagmamahal na sinasabi ni Jesus na, ma, eh, sabi ni Kristo, inuutusan daw kami na magmahal kami. O kaya, teenager pa lang, buntis na. Kasi yung pangunawa, ay magmahalan daw po eh.
Sa inyo, sa level ninyo, pag iniintindi na mabuti, ang sabi ni Jesus, magmahal ka. Sundin mo ang iyong mga magulang bilang tanda ng pagmamahal mo sa Diyos. Kasi ang Diyos ang nag-uutos na igalang mo ang iyong mga magulang. Oh, kung natapos na kayo dyan, okay, nag-level up. O, kayo naman, mga, ano ba? Kayo, ano ba ang tawag sa'yo? Matatanda na o ano? Tumanda na. O, yung mga tumanda na. No? Yung mga professional na. Ayan, mas madrama yung mga professional na. No? Na ang pagmamahal laging kapalit. Ano ang kapalit ng pagmamahal? Katawan. Kung mahal mo ko, ibigay mo sa akin ang iyong katawan. Yun ang nagiging basihan. O kapag in, pag wala na, wala na. Wala nang pagmamahal. O, doon na. Next level. Yung mga mag-asawa na, mga nag-asawa na. Ang utos niya, lalo na nung umarap kayo sa altar, magmahalan kayo, manatili kayong tapat sa isa't isa. Dalawa kayong sinabihan, maging tapat sa isa't isa. Eh hindi naging tapat yung isa. Susunod ka ba na hindi maging tapat o masusundin mo ang Diyos na magiging tapat ka? Kung hindi naging tapat, hayaan mo na. Huwag mong hayaan yung saya mo, yung kaligayahan mo, dalhin niya. Na ikaw, habang, di ba minsan, no, parang sila nagpapakasaya, ikaw nagpapakalungkot. At ano ang nangyayari? Nabubuhay ka sa paghihiganti. Nabubuhay ka sa galit. Nakukuha ba? Hmm. Sa mga magulang, no? Minsan may umaabot sa punto, no? May mga anak na hindi marunong rumespeto. May mga anak na nagpapabaya sa inyo. Pero ang utos ng Diyos, mahalin pa rin sila. Kasi nga, ang pagmamahal, ang nagmamahal, nagsasakripisyo din. Hmm. So, kala nyo yung, yung kagalakan na hinahanap natin ay kapag mahal mo ko, mahal kita, hindi happy-happy tayo. Hindi pala doon. Yung, yung one hundred percent joy ay yung mahal kita, kahit saktan mo ko, kahit pagpalit mo ko, magmamahal pa rin ako. Yung hindi magugunaw yung mundo ko dahil lang hindi mo ako pinanindigan. Hindi magugunaw ang mundo ko dahil lamang Binaliwala mo yung pagmamahal ko? Hindi. Magpapatuloy pa rin ako na magmahal. Kasi naiintindihan natin yung tunay na kahulugan ng pag-ibig ayon sa ipinakita ni Jesus. Ayon sa ginawa ni Jesus. Hindi naging kawalan kay Jesus o sa Diyos ang hindi siya mahalin ng tao. Malaking kawalan sa tao yung hindi niya maramdaman na mahal siya ng Diyos. Kaya sa mga nag, namumuhay sa kalungkutan, eh, pinili niyo maging malungkot kaysa ang maging masaya. Kayo yan. Hindi na kasalanan yan ng mga taong nanloko sa iyo. Hindi na yan kasalanan ng mga taong nang-iwan sa iyo. Hindi na yan kasalanan ng taong minahal mo. Ikaw na yan. Ikaw lang yan. Kaya kung bukas malungkot ka pa rin, wala na tayong magagawa dyan. Doktor na ng utak ang kailangan mo dyan. Hindi na yung puso ang problema dyan. Utak na ang problema dyan. Kung pagninilayan natin na mabuti itong sinasabi sa atin ni Jesus, utos ito, hindi ito request. Utos ito na kailangan natin sundin kasi alam ni Jesus, gusto natin maging masaya. At kailangan mo maging masaya. Dapat kang maging masaya. Mangyayari lang yan kapag ngayon nagdesisyon ka, magmamahal pa rin ako, mamahalin ko pa rin yung taong nagdudulot o nagdudulot ng kalungkutan sa akin dati, kahapon, kanina, nung isang taon, nung sampung taong makalipas na. Pero ngayon, mas pipiliin ko ang magmahal. Amen?